<laughs> Aray ko! Ang sakit ng katawan ko! <laughs> Iska, tignan mo si Princess, oh! Umiiyak! Oo nga, ano? Ano kaya nangyari sa kanya, Bebang? Ewan ko, baka pinalo siya ni Aling Tere. <laughs> Ayan na siya! Bebang! Iska! Ano nangyari sa'yo, Princess? Bakit ka may benda sa kamay? <laughs> Ang sakit-sakit! <laughs> Tama na, Princess! Huwag ka nang umiyak! Umupo ka muna dito! <laughs> Patingin nga ng kamay mo! Aray ko, Bebang! Huwag mo hawakan yung kamay ko! Masakit! Sorry, hindi ko sinasadya. Ano ba nangyari sa'yo, Princess? Pinalo ka ba ni Aling Tere? Binugbog ka ba niya? Sabihin mo lang, ipapahuli natin siya sa pulis. Hindi ako pinalo ni Nanay! Hindi siya yung may kasalanan! Eh ano ang dahilan? Bakit may mga sugat-sugat ka? Kasi, Bebang, nahulog ako sa puno ng bayabas eh. Ano? Nahulog ka? Kasi may nakita akong bunga ng hinog na bayabas eh. Tapos, inakyat ko. Kaso, nabali yung sanga. Ayun, nahulog ako. Katakawan mo kasi, Princess eh. Ayan tuloy, nahulog ka. <laughs> Iska, huwag ka nang tumawa. Nahulog na nga si Princess eh. Tumatawa ka pa. Ay, sorry. <laughs> Anong gusto mo, Princess? Dalhin ka ba namin sa ospital para mapagamot ka? Ayaw ko, Bebang. Natatakot ako sa turok. Paano ka gagaling kung ayaw mo magpa-ospital? Basta, dito lang ako. Ayaw ko magpagamot. Kawawa ka naman, Princess. Anong matutulong namin sa'yo? Dala niyo na lang ako ng pagkain para lumakas ako. Anong gusto mo, Princess? Sabihin mo lang, ibibigay namin ni Bebang. Gusto ko yung malaking chichirya, tsaka malaking soft drinks, yung Royal, yung malaki. Grabe naman yung gusto mo, malalaking pagkain. Ayaw niyo bang gumaling ako? Ayun na nga lang yung gamot eh, para gumaling tong mga sugat ko. Sige na, kukuha na kami. Meron kaming pagkain at soft drinks sa bahay. Kunin mo na, Bebang, para makakain na ako. Iska, samahan mo ko para may kasama akong magbitbit. Sige! Wait mo lang kami dyan, Princess, ah. Bilisan niyo lang, Bebang! Nanghihina na ako! Aray! Tara na, Iska!
Yes! Napaniwala ko si Bebang pati si Iska na may sakit ako. Hindi nila alam. Niloloko ko lang sila. <laughs> Itong benda, tissue lang to. At itong nasa mukha ko, mga makeup lang. <laughs> Princess, nandito na kami. May dala na kaming soft pati chichirya mo. Yahoo! Nandiyan na yung pagkain ko. Aray ko! Eto na yung malaki mong chichirya, Princess! Bebang, masakit yung kamay ko. Hindi ako makakahawak. Pwede ba? Ikaw na lang magsubo sa akin. Hala, ang arte mo naman, Princess. Kami pa magsusubo. <laughs> Hindi ka ba naawa sa akin, Iska? <laughs> Hayaan mo na, Iska. Subuan na lang natin siya. Oh, eto na, Princess, oh. Kumain ka. Ah! Ang sarap! Dahan-dahan ka lang sa pagkain, ha? Para hindi ka mabulunan. Iska, ikaw naman, bigyan mo ko ng soft drinks. Ano ba yan? Oh.
Wow!
Ang lamig! <laughs> Okay ka na ba, Princess? Hindi na ba masakit ang sugat mo? Hindi pa, Bebang! Masakit pa rin yung kamay ko! Sana gumaling ka na kaagad para makapaglaro na tayo. Bebang, subuan mo pa ako ng chichirya. Wait lang. Ah! Ah! Guys, si Princess, may sugat daw siya. Sa tingin nyo, totoo kaya yung sinasabi niya? O nagkukunya-kunyarian lang siya? Mag-comment lang kayo. Bye-bye!